So, hi! Eto ngayon ako susubukan natin kung paano ang buhay rider. So, ayan po yung mga parcel sa likod ko. Ayan. Titignan natin kung gaano nga ba kahirap mag-deliver at para maging aware din yung mga customer na masusungit sa mga rider nagde-deliver ng kanilang mga orders. So, try natin yun ngayong araw. Medyo mainit din yung panahon. Ayan, no, ang daming mga motor. So, nagre-ready pa lang yung mga rider na mag-aayos ng mga parcel na kanilang i-deliver. So, titignan na natin kung gaano nga ba katindi yung init na tinitiis ng mga rider para lang ma-deliver ng maayos yung mga parcel na in-order ninyo. Tapos tatarayan nyo lang pagdating. At bigay-bigay din naman ng tip, kahit pang tubig, di ba? Tingnan natin kung sino yung mga customer na mabait, na magbibigay naman lang ng konting tip sa bawat rider na magdi-deliver ng kanilang mga parcel. So, sa ngayon, ang dami nakakalat sa likuran ko ng mga parcel. Ayan. Ayan, ang dami. So, ayan. Naghihintay tayo. Kasi meron pala silang tinatawag na first wave, second wave. Ayan. So, sa ngayon, kinukuha pa nila yung mga parcel na para sa area nila, yung second wave na tinatawag nila. So, yung mga nasa likod ko at yung mga naka-prepare na yan, yun yung mga nasa first wave daw. Ayan. So, i-experience ko mamaya mag-deliver. Titingnan natin kung ilan nga ba talaga yung mga masusungit. At sana naman mababait lang talaga lahat yung mga customer na mapag-deliveran natin. So, tingnan nyo natin na kung sino-sino sila, ang mga good and bad customers.